Oh, yun na.
Hoy!
Ito na ang problema eh. Ugoy! Oy!
Tama na, mana, mana.
Oy! Uy! Ayun oh!
Bye-bye.
Ayun, bird oh! Bird!
Ay, butiki.
Ayun, bird! Ayun, bird.
I.
<laughs> Mana, mana. Ay, ka na. Sabi siya, handa mo muna na ano ko eh. Naihi na ako eh.
Nang.
Mm, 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 mm. Go lang ka. Sige, oh.
Pawis ka.
Sige.
Sir. Tingin siya eh. Alo, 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 alo.
Wala, wala nang tubig. Mm, tama na, ika na.
Ito yung sabon.
Huwag na sabon na, lalo na sa sabon na yan. Hindi naman marami yung laBaBo. Di, sinabunan ko naman yan eh. Wala na! Wala na yung tubig. Oh, hanap siya yung tubig.
Nana.
Ay, ka na, kuha mo, kuha mo na ano. <laughs> Labas ang ihi ko sa kanya.
Nalunod siya. Nalunod siya. Bakit? Nalunod. Ginano niya yung gripo. <laughs> Sa kanya tumama. Ayan, oh.
Ay, yung mukha.
Ayan, isa pa. Oh, oh, lo, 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 lo. <laughs> Takot na yun. Oo, ayan. <laughs>
Atawa ko. Lalabas ang ihi ko sa'yo, anak. Oo nga naman, tinatawanan niyo ako ah. Naupag na ako, namumulay na oh.
Ano pa kaya alam yun?
Mumuti na yung paa mo. Ay, ay, aray ko, aray ko, aray ko, masakit yun.
<laughs> Ray?
Alay, ay ka na, tama na, baka mababad sa ano.
Ayay.